Hello po, magandang magandang hapon sa inyong lahat. Ayan po, na month of November na tayo ngayon. Uh, first week of November. So, update po natin ang pisto ni Nanay Lucy Fireworks. So, ayan po, nandito tayo sa pisto ni Nanay Lucy Fireworks, no? So, paulit nga big number. <laughs> So, ayan guys. Update po natin ang kanilang aerials dito. So ayan po. Uh, pakita ko sa inyo yung name tag ng mga hinahanap nyo, katulad nitong thirty-six shot at saka itong sixty-four shot. Ayan, merong seventy shot. So kompleto yan guys. Ah, uh, ayan ang tinatawag na sixteen shot. Ayan po guys. Yung hilira na yan, sixteen shot yan. So ayan. Punta lang rito kayo sa pwesto ni Nanay at mag-message or mag-text sa kanilang number. So meron din dito ngayon seventy-two shot, one hundred twenty-eight shot, at saka yung fifty shot, at saka ninety-six shot. O anong shot pang hinahanap nyo? Ayan. Kompleto ito dito. So sorry. So ayan. Ayan po. Ah, twenty-five shot po. Ayan ang hinahanap nyo. So pag nagtanong kayo, message na lang o mag-text at mag-order kayo kay Lucy Fireworks. So, ayan po. Meron din po silang tinatawag nitong Rambo. Ayan, ipakita natin sa inyo, no? Ayan po, Rambo. So, ayan, ang laki niya, no? Ayan, guys. So, ayan po. Tingnan nyo lang at saka umorder kayo dito. Tumawag at mag-text. Yan, kay Nanay Lucy Fireworks. So, asa na po yung number ni Nanay Lucy kanina? So, ayan guys. Uh, order kayo dito sa number ni Nanay, no? So, ilalagay ko to dito, zero nine zero six, three zero zero, four four three four. Ayan guys. So ulitin ko po ulit yan. Pag gusto nyong magtanong at mag-order kay Nanay Lucy Fireworks. Uh, ang price po sa kanya no po itatanong, no? Kay Nanay Lucy nyo na po itatanong ang price nito sa mga orderin nyo. So i-focus po natin dito sa mga ayan, losses na yan, no? Yan. So doon kayo magtanong. Lahat po ng aerials dito kay Nanay Lucy, kompleto yan. So ayan guys.
Kwitis ordinary at saka kwitis na special na yun, di ba? Kompleto naman.
Oo.
Ayan.
Ayun.
So, ayan ang kwitis ni Nanay Lucy Fireworks. Ayan, oh. Kwitis, ayan, tsaka kwitis special. Ayan yung big kwitis. Ayan. So, ayan po. Magandang hapon po ulit sa inyo, no?
Ano yung tinda mo?
Bukayo.
Ha?
Bukayo. Ayan, masarap yan, ang bukayo. Kay Nanay Lucy Fireworks. <laughs> Yung ano eh. <laughs> Ayaw mo talagang makita sa ano ha, sa camera ha. Ang maganda ka naman. Dapat nga yung mga maganda, mang, pang model. So ayan guys, no. Yan, punta na kayo dito at bumili sa Turo, Bocaue, Bulacan. So ano pang hinihintay nyo? Ayan. So bibigyan kayo ng tamang presyo ni Nanay Lucy Fireworks dito. Ayan. Ayaw magpakita po kasi ng model ni Nanay Lucy. So pag medyo lumapit na yung camera sa kanya, talagang nagtatago siya. <laughs> So ayan guys, order na po kayo dito. Ayan, hindi kayo malulungkot. Masisiyahan kayo dito sa mga aerials ni Nanay Lucy. Ayan, kompleto po yan dito. Ayan. Ah, doon na po kayo magtatanong ng presyo sa kanya, no? Kay Nanay Lucy Fireworks. Gusto niyo makita si Nanay Lucy?
Wag na.
Oh, <laughs> wag na daw po. <laughs> Punta na lang po kayo dito para makita niyo ng personal, personal po si Nanay Lucy. Ah, text na lang kayo at mag-message. Sasagutin kayo ni Nanay Lucy. Mas maganda po, personal kayong pumunta rito para makabili kayo ng mga aerials dito na magaganda, oh. Yan, di kalidad at murang-mura. Ayan. Sa Lucy Fireworks. So, ito po, ipakita ko sa inyo, no, sa baba. Baka ito yung hinahanap nyo. Ayan. Di ba yung hinahanap nyo? So, ito yun, no? Ayan, no? Ayan ang hinahanap nyo. Hop. So, ayan. Meron ditong tinatawag na tungkod. Ah, uh, parang may ano, small, medium, large na yun, no?
Oo.
Ayan, no? Tungkod po yan na tinatawag.
May tungkod junior, may tungkod, may tungkod na mahaba.
Ayun, tungkod junior itong mas mababa.
Isa daylight.
Ayun, tail light. Tapos isa yung pinaka-big, no? Yung mas mataas. Ayan po.
Pangpailaw yan. Yan na yata yung pinakamalaking lusis na yun, no?
Mm-mm.
Yung tinatawag na tungkod. Ito po yung bombshell ni nanay, oh. twenty-five shot. Ito sa baba. Ayan, oh. twenty-five shot yan na bombshell. Fortune cracker. Ayan, lusis. Mabuhay. Ito, one thousand rounds na. Ayan, oh. Yan, laki niyan. Yan ang hinahanap nyo. one thousand rounds. At one thousand rounds nga po ba?
Ten.
ten thousand pala. Nagba-blind color ako sa ano, pagdating sa camera. Iyan <laughs> guys ang presyo. ten thousand pala. So, ito po. Okay, ulit-ulit, banggitin ko ulit para mapuntahan nyo ang pwesto ni Nanay Lucy dito sa Turo, Bocaue, Bulacan. Uh, top recommended ko po yan sa inyo guys. Ayan, puntahan nyo si Nanay Lucy. Lucy Fireworks. Okay.